Kaya pala ganito ang naging resulta ng kapalarang ko. Kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong to, napagod na akong magmadali. Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang. Siguro sa dami na rin ng aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin tumatanda na tayo, baka sa kakahabol natin sa masagana at maayos na buhay, ay hindi na natin na-enjoy ang buhay. Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin ng ibang tao. Marami na rin akong mga naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yung nagsilbing aral sa akin. At natuto ako sa mga pagkakamali ko. May mga taong sobrang nating mamahalin at bibigyan ng alaga Pero ibabalik lang sa atin ang kabiguan at matinding trauma. Kaya huwag nating lilingunin ng mga taong tulad nila. Dahil mas payapa kapag hindi ka na-interesadong pa ano sa kanila. At huwag mong i-depende ang sarili mo sa kahit kanino. Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka din nito kapag madilim na ang paligid mo. Kailangan natin matutunan na huwag ikumpara ang sarili natin sa iba. Dahil hindi natin laban ang laban nila. Karera mo to, hindi nila karera. Dahil ang buhay ay hindi naman nasusukat sa kung sino ang mayaman, kundi kung sino ang payapa. Kaya galingan mo lang palagi tol, dahil napakaraming tao mapangusig ka, tihilahin ka pababa, at lagi mo itong tatanggahan. beat it beat it